Okay, welcome back mga boss, at ibibideo natin tong gagawin nating dbaudio umak 1522BT. Ang problema nito, sabi ng may-ari, kapag inon daw siya, kumakalabog yung ang speaker. Kasi ang hula niya dito, jinumper ng unang gumawa, kumbaga ginawa ng paraan. Hindi ata inayos ang pinaka problema sa relay, o kung may problema man sa relay, baka hindi nahanap, jinumper na lang. Kaya nakamonitor yung tester natin ngayon para malaman natin. Tapos isang speaker. Ipa-power on natin, tapos titingnan natin dito sa tester. Kung pumalo agad dyan na pag on natin, ibig sabihin may problema nga, nakadirekta yung relay. Ayun no. So gumalaw nga at saka yung speaker kumalabog. Gumagalaw nga, ilipat nga natin sa ibang sa ibang linya. Yan, try natin uli. Ayun, gumalaw nga mga boss, kumakalabog nga yung speaker. Yun ang complaint ng may-ari. Tapos yung isang channel daw nito, sabi niya, gumagana pero pag matagal na parang nagiging basag. Pero parang gumagana naman yung relay, pero bakit ganun? Ang bilis mag-switch. Nag-ano agad. Ano nga oh. So yan ang alamin natin. Kakalasin ko muna tong yung main amp. Titingnan natin kasi may napansin din ako dito ng mga kinalawang. Okay, mga boss, update ko kayo. Okay, balik tayo mga boss. Totoo nga yung hinala ng may-ari kasi kinukutuban na yung may-ari gawa ng pinagawa nga niya ito dati. Pagkatapos ng gawa, yun na yun. Parang gumana nga pero kumakalabog na daw yung speaker. Tinesting nga natin, gumagana naman yung relay tapos kalabog. Kaya pala gumagana yung relay automatic. Ayan oh. Na-jumper na yung dalawang transistor yan. So aalamin natin kung bakit ginawa ng technician yan. Siyempre para masolusyonan din yung problema. Baka nagmamadali para kumita na agad o mapagana, o kaya hindi niya mahanap-hanap yung sira, kaya ganyan ang ginawa para mapagana lang. Tapos napansin ko dito mga boss, may mga corrosion na pala. Ayan oh, mapapansin nyo dito sa board niya, ayan oh. Tapos dito, Sug natin. Nag-start na yung kalawang. Kalawang at saka corrosion. Ayan oh. Mapapansin nyo yung paano yan, yung terminal. Ayan oh. Ayan. Tapos dito, ganito kasi talaga pag dbaudio eh. Pero nakachamba naman tayo dati ng dbaudio na hindi makalawang. Pero this time, balik sa dating gawi. Ayan oh. Tingnan nyo yung paa niyan. Kinalawang na. Pati yung paa ng mga input oh. Dito yan, mga resistor. Ayan. Pati yung mga transistor, ayan. Ano ba yan? Ang hirap naman ito. Pag nag-ano, gusto niya mag-auto-zoom siya, pwede siya mag-auto-zoom. Pero ngayon ayaw niya mag-zoom. Ayan oh. Ayan. So gagawin ko dito para ma-prevent yung ano, para ma-prevent yung pagkakalawang palalo, hugasan natin na may sabon. Tubig na may sabon, ayan oh. Pero mga boss, gumagana to. Tinisting ko kanina, hindi ko nga lang nabidyohan. Gumagana to, tumutunog kabilaan. May audio to. Pero palitan na lang natin yan kasi ang reklamo nga ng may-ari, yung isang channel, pag matagal na, unti-unting basag ang tunog. Yan, para masolusyonan din natin yung problema doon sa relay section. So dito lang tayo magto-troubleshoot nun. Pero kalasin na natin tong relay. At saka yung heatsink para malinis din yung gitna. Yan, para sabay na din ito malinis yung gitna. Para ma-check kung may mga kinalawang din dyan. Okay mga boss, update ko kayo. Mga boss, tawag dito. Nahugasan ko na. Ayan na yung pinaka, ano, malinis na yung board. Natanggal din natin dito yung ano. Pero nagulat ako dito, gawa ng tumutunog to kabilaan, left and right. Hindi mo talaga malalaman kung palapit ng masira o gaano kalala yung pinagdadaanan ng isang amplifier hanggat hindi mo nabubuksan. Katulad nito. Ayan. Mapapansin nyo, kinalawang na yan. Ayan. Ayan, kinalawang na. Din dito, may mga ilan-ilan pa palang kinalawang ng mga pyesa. Hindi lang halata katulad niyan. Sa ngayon, gumagana siya kasi kumakapit pa siya, may connection pa. Pero pag natuluyan na yan ng kalawang, nakain na ng husto, talagang matutuluyan na siyang masira. Katulad nito. Mga ano dito, mga pyesa niya na iba oh. So iisa-isahin natin yan mga boss, para ano, mapalitan natin ng mga ano. Lahat siguro ng may kalawang, palitan ko na lang. Ayan. Palitan ko na lang siguro. Ayan oh. Mapapansin nyo naman sa board niya. Ayan. Katulad niya yung corrosion na yan oh. So magkakaproblema na sa transistor yan. Maano na eh, medyo Medyo alanganin na nga yung sitwasyon niya. Pero gumagana. Pagtataka, gumagana to. Ibig sabihin, hindi pa talaga siya nagtitrigger yung epekto ng kalawang. Ayan. Pero may ano siya, may trouble siya na iba. Sasabay lang natin tong kalawang. Para balang araw hindi na maging problema ng customer. Ayan. Ano ba yan? Ano ba itong pagkukuha ko ng ano? Labo. Ayan. So isa-isahin ko yan. Tapos tayo. From dito, checking ko isa-isa, tapos hanggang dito. Susuyurin natin, tapos dito rin. Susuyurin din natin to. Kasi nung sinilip ko to, akala ko walang ibang pyesa. Mga resistor lang na malaki at saka coil. Meron pa pala itong mga maliliit na resistor dito. Ayan o. Ang labo siguro ng ano natin, ang ilaw natin. Ayan. So isa-isahin ko to mga boss hanggang dito makapunta tayo sa may relay section. Okay. Update ko na lang kayo. So ayan na, tapos din natin. Bali medyo matagal-tagal din na proseso yung ano. Kaya hindi na natin pinakita sa video. Nagpalit tayo ng mga kinalawang dyan katulad nito. Ayan yung mga kapasito na ganyan na yung paa. Mga resistor na ayan, mga kinalawang na. Ayan yung mga kinalawang na yung paa. Nagpalit tayo niyan. Ayan yung iba. Pati yung ibang 4148 ceramic capacitor na katulad nito. So mga boss, gumagana to, kaya lang pinalitan na lang natin para sigurado kasi yung iba nga katulad nito, nagalaw na, naputol na yung paa, yan oh. Kaya nagpalit na lang tayo. So natapos yan, simula dito sa taas, pababa. Tapos pag ganyan, dito banda may mga ilang resistor tayo na pinalitan dyan. Dito naman halos wala kasi maganda pa yung mga pyesa dito. Tinanggal ko na lang yung nakahinang dito na ano sa ilalim. Ibabalik na lang natin yung mga transistor dito. Tapos magtitesting tayo uli. At yung ano pala, palitan ko na lang din. Kasi may kalawang na yung mga puno nyo. Para sigurado, palitan ko na lang. So ikabit ko muna yon, then ano, testing tayo mamaya mga boss. Okay, mga boss, so ayan, nailagay ko na. At nagkabit na tayo ng speaker para malaman kung kakalabog pa. Yan na yung ano, may audio na yan. Ayan, naka-play na. So power on na natin. Umandar na yung pan. So nawala na nga yung kalabog. Antayin natin mag-switch yung relay. Sana mag-switch. Ayun. Up. Ano yun? Ano ba to? 67. Baka makopyright tayo. Okay, buti napatay ko agad. Lipat natin. Yan. Okay. So wala na yung kalabog.
Lipat ko sa kabila. So patayin natin uli. Then on natin. Oh, may delay na. Oh, yun. Saka pa lang nag-switch. Ibig sabihin mga boss, yung problema doon sa mga kinalawang na pyesa. So nagbunga yung tiyaga natin. Nagbunga yung ano natin at wala na tayong gagawin. Okay na. Tingnan nga natin tong ano. Okay, gumagana naman to. So lipat natin dito. Tingnan selector. Okay, gumagana. So natanggal na natin yung nag-short doon. At sa tingin ko sa mga kinalawang, sa tingin ko sa ang naging problema nun kaya nagloko siguro yung relay dahil doon sa mga kinalawang na transistor sa may OCP. So bukod kasi sa ano, bukod kasi sa DC detect, meron yan overload, overcurrent protection yan, OCP, na magda-drive doon sa relay, magti-trigger kung magsi-switch o hindi. Baka doon ang sira, hindi agad nahanap ng unang gumawa, eh nainip siya kasi tumutunog naman, eh dinirekta na lang. So ngayon, natsambahan natin yung sira. Okay. Okay, ayan. Lipat natin. Pantay naman yung tunog. Ang mangyari dito mga boss, kapag wala ng ano, papaandarin ko na lang to. Baka bukas na lang siguro, i-assemble ko na ito, tornilyo ko na lahat ng ano, dapat tornilyo. O hindi muna siguro no, kasi mahirap naman magpakasiguro. Paandarin ko to ng at least tigwa 1 hour kada isang speaker. Hirap kasi nitong wala tayong speaker. <laughs> Wala tayong budget pambili ng speaker, sa totoo lang dapat kasi dalawa talaga. Kaya lang wala nang budget ng speaker. Kaya ang ginawa ko, tig isa-isa na lang. So isang oras doon sa R, isang oras din sa L. Kasi may complaint pa yung customer na kapag daw matagal na yung isang channel, pumapangit yung tunog hanggang sa naging basag na. Ngayon, papaandarin ko yung tig isang oras siguro, malaki na yung tig isang oras. At kung wala namang problema, malamang i-release na natin to. Yun lang mga boss, at kung wala na, edi hanggang dito na lang yung vlog natin. Pag may ano, pag may panibagong problema, mag-a-add pa tong video. Okay mga boss, dahil maiksi lang yung ano, yung video natin ngayon. At nahalungkat ko may mga nagpapa-shoutout pala dati na hindi ko pa na-shoutout. Pasensya na mga boss at sobrang busy talaga natin at hindi makapag-shoutout. Minsan ano, wala na talagang oras ito. Naisingit ko lang ngayon. Shoutout na natin sila. Shoutout kay Neiltronics TV. Yan. Isa buong tech vlogger din. Puntahan nyo yung channel niya.
Shoutout kay Kuya Master Ernesto Castillo at sa Castillo family. At papa-shoutout din niya yung mga anak niya sa Mangaldan, Pangasinan, Mangaldan, Pangasinan na ba yun? Nabubulol pa ako. Shoutout din kay Heidi Santilla na isa nating viewers. Pati si Saki Rubio, yan, viewers din natin. At shoutout daw si Marlon Gonzales ng Bato Bato, Dolores, Taytay, Rizal. Yan. Shoutout din si Sandy Arcimo, yan. Kung tama yung pagkasabi natin ng pangalan. Shoutout din kay Real, Real Piña ng Baybay Leyte, yan, sa Visayas. Shoutout din kina Johnny Rojo, kay DB Noy Tech Vlog. So nagba-vlog din to si DB Noy, baka trip niyo yung mga video niya mga boss. At shoutout din si Andres Galeon ng Pasig City, yan. Katabi lang ng namin, ng lugar namin, Pasig City. Si Jeffrey Francisco Torres na, ay, baliktad, sorry po. Si Jeffrey Torres Francisco ng Tarlac, yan, nagpapa-shoutout din. Pati si Brian Juarez at Kuya Alfredo ng Batasan, ayan. Papa-shoutout sila. Si Benjamin, pasensya na, Benjamin Resurrection, yan, shoutout. Pati si Kuya Reggie de los Reyes. At pang last, si Kuya Rogelio Dionisio ng Tondo, yan. Shoutout sa iyo, Kuya Rogelio.